Si Maria Magdalena Torrente de la Riva sa tunay na buhay ay mas nakilala natin sa pangalan na Maggie Dela Riva. Siya ay isinilang noong September three, nineteen forty-two sa lungsod ng Maynila. Ang kanyang mga magulang ay si Ginoong Juan de la Riva na isang German-Swiss at ang kanyang ina naman ay si Ginang Pilar Torrente na isang mestisang Espanyol. Kaya naman di maikakaila ang pinagmanahan na natural na kagandahan ni Maggie. Ang nakalulungkot lang ay lumaki siyang hindi kapiling ang kanyang ama dahil maaga itong binawian ng buhay sa di inaasahang pagkakataon. Kaya naman mag-isa silang itinaguyod ng kanyang ina dahil na din sa hirap ng buhay ay naging katuwang niya ito sa pagkayod. Kahit naging mahirap ang kanilang pamumuhay ay sinikap niyang makapag-aral. At taong nineteen fifty-eight, siya ay nakapagtapos ng elementarya at sekundarya sa Maryknoll College na ngayon ay Miriam College. Noong nineteen sixty ay nakapagtapos siya ng secretarial sa Saint Teresa's College. Dahil na din sa hirap ng buhay, ang angking kagandahan nito ay ginamit niya upang kumita ng salapi. At siya ay sumali sa mga beauty pageant at pinalad naman siyang manalo dito. Taong nineteen sixty-three, siya ay nakasama sa top five finalist na Miss Caltex. Sa kaparehong taon, nakuha din siya na modelo ng Millis Gowns. Dito ay ipinromote niya ang mga gown na gawang Pilipino. Taong nineteen sixty-four, naging endorser siya ng Respect the Centavo na isang saving advertisement. Dahil sa pagsusumikap ni Maggie na makatulong sa kanyang ina, ay pinasok at pinamalas din niya ang husay nito sa pagsasayaw at naging ballet dancer din siya. At ito na din ang naging daan upang pasukin niya ang pag-aartista. Una na siyang lumabas sa A B S C B N Television at madalas din siyang naririnig sa radio station. Dahil sa husay na pinamalas ni Maggie ay mabilis siyang nakilala sa mundo ng showbiz. At dito na din siya nagkaroon ng mga proyekto at ang ilan na nga dito ay ang Maggie at siya ay nag-guest din sa iba't ibang istasyon. Noong mga panahon na iyon ay malaki ang halaga ng salapi. Bilang isang aktres, siya ay binabayaran ng eight thousand per picture at eight hundred naman kapag lumalabas at nagpe-perform siya sa television at radio monthly. Bukod dito ay madami pa siyang guesting. Dahil sa determinasyon niya ay malaki ang kanyang naitulong sa kanyang ina bilang isang breadwinner, bilang isang mabuting anak at may magandang hangarin sa buhay, kaya naman lalo pa siyang biniyayaan.
Dahil mas nagningning ang kanyang karera nang mapasama siya sa pelikula ni Erap na Estambay. At dito ay nagsunod-sunod na ang kanyang mga proyekto na sa kabuuan ay umabot ng walumpung movies ang kanyang nagawa sa loob lamang ng ilang taon. Subalit sa kabila ng kasikatang kanyang natamo ay isang malagim na pangyayari ang gumimbal sa buong Pilipinas. Dahil noong June twenty-six, nineteen sixty-seven, sa ganap na alas kwatro ng umaga, habang pauwi na sila galing ng trabaho sa studio ng A B S C B N at binabaybay ni Maggie at ng kanyang katulong ang kahabaan ng Roxas Boulevard nang sila ay palapit na sa kanilang bahay nang biglang may sumulpot na isang sasakyan na siya naman na ikinagulat ni Maggie at bigla ang naapakan ang brake ng sasakyan at muntik-muntikan na silang makabangga. At nang malaman nila na walang masamang nangyari ay iniliko ni Maggie sa kaliwa ang sasakyan. Ngunit mabilis ding kumabig ang sasakyan sa harapan nila at sa ikalawa pang pagkakataon ay muntikan na naman itong magkabanggaan. Dahil dito ay nag-init na ang ulo ni Maggie at nagsalita na ito ng ano ba nananadya ka na at binusinahan ito. Subalit hindi siya nito pinansin hanggang sa bumaba ang lalaki at agad na binuksan ang sasakyan ni Maggie at hinatak ang balikat nito. Sila ay naglaban kasama ang katulong, pero may tatlo pang lalaki na bumaba sa kabilang sasakyan at pinagtulungan nilang ipasok si Maggie sa loob ng sasakyan habang sa hindi na ito makapalag at naiwan ang katulong na mag-isa. Habang nasa loob si Maggie ng sasakyan kasama ang apat na lalaki ay nagmamakaawa ito na pakawalan siya, ngunit pinagpal at pinag lang siya nito at tinakot ito na sasabuyan ng ado at babarilin ito kung hindi siya mananahimik. Kaya naman si Maggie ay nanahimik na lamang. Habang sila ay nasa loob ng sasakyan, siya ay inakbayan ng isang lalaki at pilitang hinalikan sa labi, habang ang isa naman ay hinawakan siya sa iba't ibang parte ng katawan at hanggang sa tanggal ang kanyang saplot at dito ay nakaranas siya ng hindi kanais-nais. Sa kabila nito, panay pa rin ang pagmamakaawa niya sa apat na lalaki. Napalabasin na lang siya at kwento pa nito na walang ibang inaasahan ang pamilya niya kung hindi siya lamang dahil maagang namayapa ang kanyang tatay at walang ibang katuwang ang kanyang ina. Pero sa kabila nito ay ikinagalak pa ng apat na lalaki dahil ayon pa dito ay wala siyang ama na magtatanggol sa kanya na lalo pang naging mapusok dito at pinagbuhatan ng kamay at tinakot muli ito na sasabuyan siya ng ito kapag hindi siya tumahimik hanggang sa maramdaman na ni Maggie na huminto na ang sasakyan at nang tanggalin ang piring nito ay nasa kama na siya ng isang motel. Nakalaunan ay napag-alaman na lang na siya ay dinala sa Swanky Hotel sa Pasay City.
Habang siya ay nasa kamay ng apat na kalalakihan, dito niya naranasan ang makamundong pangyayari na hindi niya inaakala na ito ay nangyayari sa totoong buhay. Dahil habang siya ay nasa loob na isang kwarto ay patuloy ang pagpapantasya nito kay Maggie. Ang dalawa ay nasa harap nito habang nasa likod naman nito ang iba pang kasama, habang sila ay nakatitig sa babae na may halong pananabik dito. Ayon pa sa salaysay ng leader ng apat na lalaki ay sinabihan si Maggie na tanggal ka ng saplot para sa amin, na agad namang nakiayon ang tatlo pa nitong kasamahan. Pero tumanggi ang dalaga sa iniutos sa kanya. Kaya naman sinabi ng isa pang lalaki na i-turn off kaya ang ilaw, baka naman nahihiya siya. Pero pagtanggi ng tatlong kasama na ang sabi ay mas magandang masilayan natin ang kanyang figura kung mas maliwanag. Dahil sa mariing pagtanggi ng dalaga ay lalo pa siyang sinindak ng apat na kalalakihan kung hindi susundin ang inuutos nila. At hanggang sa inutos sa kanya na unti-unting ang saplot nito para daw mas exciting. Dahil na din sa takot ni Maggie ay napilitan na gawin ang ipinag-uutos sa kanya. Pagkalipas ng ilang sandali ay sinolo ng leader si Maggie at muling nakiusap ang aktres na pakawalan na siya. Ngunit hindi siya nito pinakinggan at pa siya ng malakas hanggang sa mapahiga ito sa kama. Sabay ng tanggal nito ng saplot sa kanyang sarili. At hanggang dito, ginawa ang makamundong pangyayari na pilit na nagmamakaawa at pumapalag ang dalaga. Kaya naman sin at pinagbuhatan ng kamay ang dalaga hanggang sa manghina ito. Pagkatapos ng kanilang leader ay sumunod naman ang iba pa nitong kasamahan na kagaya ng pamamaraan na ginawa kay Maggie. Dahil sa pangyayaring iyon ay nagkaroon ng matinding ang dalaga at tuluyan na itong nawala ng malay tao hanggang sa siya ay sinabuyan ng tubig upang magising ito at ipinagpatuloy ang makamundong ginagawa nito sa dalaga. Tumagal lamang na mahigit dalawang oras simula nang siya ay kunin at ayin. Subalit ang pangyayaring iyon ay habang buhay niyang dadalhin. Pagkatapos ng mga pangyayaring iyon sa kaparehong araw, bago pa pakawalan si Maggie ay binantaan ito uubusin ang pamilya niya kapag ito ay nagsumbong sa kinauukulan. Ang dalaga ay inihatid nila sa labas ng hotel at isinakay sa taxi na parang walang nangyari habang si Maggie ay nasa loob ng sasakyan pauwi sa kanilang tahanan ay umiyak siya ng umiyak dahil sa trauma na kanyang natamo. Panay ang tanong nito sa driver kung sinusundan pa ba siya ng mga lalaki at saad ng driver na hindi na sumusunod. Hanggang sa pagkarating nito sa kanilang bahay ay tumakbo agad ito sa kanyang ina at umiyak ng umiyak.
Habang ito ay sinasalaysay ang mga pangyayari na noong mga panahon na iyon ay marami ng reporter ang nag-aabang upang malaman ang dahilan ng pagkakadukot dito. Dahil na din sa tulong ng mga abogado at pamilya nito ay sinamahan ito sa istasyon ng pulis na noong panahon na iyon ay pinamumunuan pa ni Tomas Caringan na siyang nanguna sa investigasyon at formal silang nagsampa ng reklamo. Kaya naman agad na nagkaroon ng operasyon upang mahanap ang salarin at ilang araw pa ang lumipas ay agad na nahuli ang mga ito at natagpuan ang leader nila sa isang subdivision sa Makati nang mag-undercover ang mga pulis bilang ice cream vendor at karpintero. Ang isa pa ay sumuko kay Aurelio Leviste na noong mga panahon na iyon ay asawa naman ng governor ng Batangas. Habang ang dalawa naman ay nahuli sa Taal, Batangas na pinagtataguan nila. At nang makita ni Maggie ang apat ay kinonfirm at tinuro niya na silang apat ang salarin. At dito ay napag-alaman na nagmula ang apat sa mayamang pamilya at maimpluwensyang tao. Ang apat ay nakilala sa pangalang Jaime Gomez na kanilang leader na anak ng isang kilalang doktor noon at sila din ang nagmamay-ari ng Swanky Hotel na pinagdalhan kay Maggie. At nakilala din siya bilang miyembro ng Big Syndicate at si Basilio Pineda Junior na anak naman ng isang retiradong pulis sa Makati. Si Rogelio Sevilla Canal na, na isang architect student naman na, na anak ng principal sa isang kilalang paaralan at mayroon siyang tatak na bahala na gang sa kanyang hita na naging palatandaan ni Maggie sa pagkakakilala sa kanila. Si Edgardo Payumo, estudyante ng journalism na anak naman ng isang abogado. Nagkaroon ng paglilitis at dito ay napag-alaman nila na may tatlo pa palang na biktima ang grupo at pang-apat pa lang si Maggie sa mga ito. Kaya't sila ay nahatulan ng apat na parusang kamatayan sa pamamagitan ng sika, isang kamatayan sa bawat panggahasa ng mga ito. Dahil sa mabigat ang naging hatol ay sinubukan nilang gamitin ang kanilang impluwensya. Ngunit ng mga panahon na iyon ay sadyang pantay ang timbangan at hindi umayon sa kanila ang katarungan. Dahil na rin sa desperado nila na ibaba ang hatol, ay nagawa pa nilang pumunta sa Malacanang at makiusap sa Pangulong Marcos dahil siya lang naman ang may kapangyarihan na baguhin ang hatol na ipinatupad ng korte. Pero hindi ito pinahintulutan ng presidente. Dahil nung panahon na iyon ay payak ang batas, hindi mo pwedeng itama ang mali at hindi uso ang palakasan at lahat ay pantay-pantay. At sa hatol ni Judge Lourdes San Diego at sa pahintulot ni Presidente Marcos noong May seventeen, nineteen seventy-two, Ay ang tatlo sa apat sa Electric at ibinroadcast pa ito ng live sa publiko sa mga himpilan ng radyo. Dahil sa pangyayaring iyon ay napuno ng takot na gumawa ng masama ang mga tao. Dahil sa naging hatol ng judge ay labis ang pagsisisi ni Edgardo Payumo. At bilang huling kahilingan niya ay ipinarating niya sa pari at mga pulis na sabihin sa lahat ang kanyang mensahe na iwasan ang masama at sundin ang inyong mga magulang. Nakaagad naman itong ipinakalat ng mga otoridad bilang pagtupad sa kanyang huling kahilingan. At si Rogelio Sevilla Canal naman ay hindi na sapagkat nauna na itong binawian ng buhay sapagkat sa gamot na kanyang ininom at sobrang depresyon habang hinihintay ang kanilang dapit hapon.